Nagbibigay kayo serbisyo to fifteen million. Ang dami ah, fifteen million poor constituents to.
Opo. Opo, sabi nga ng iba, kaya, kaya na po namin maghalal ng isang senador eh.
Napakalaking bagay ito eh.
Dahil sa dami po ng kliyente. Totoo naman po.
Ang dami. Nagul- nag- actually, nagulat ako nung nakita ko.
Dahil binoto po kayo lahat ng kliyente namin, kaya po kayo naging senador.
Uh, ang success rate ng kaso ng P A O is eighty-one percent. Tama po ba?
Ah, parang last year ho yan.
Last year, two thousand twenty-four.
Mas, mas mataas ho ngayon.
Tama.
Kasi sir, yung mapalaya mo lang, mapababa sentensya, panalo na tayo dun eh.
Mm.
Lalo yung acquittal. Saka sir, yung death penalty na ipanalo natin. Nakalaya na po yung dalawang bibitayin nun. At binigyan ko po ng trabaho yung isa. Eh, yung po, thumb mark lang, no read, no write yun.
Mm.
Si Roberto Lara.
Ah.
Empleyado na na po ng P A O ngayon sa Bacolod.
Oo.
Tsaka marami po tayo napapalaya ngayon, sir.
So, wow.
Dahil naipabalik na po ang good conduct time allowance sa bisa ng kautusan ng Korte Suprema.
So that, that's why nag-submit kayo ng proposal for nine hundred eighty-five positions. Tama ba?
Opo, opo.
Okay. And that's for twenty twenty-six.
Pwede po sa twenty twenty-six. Opo.
Naka, nakapasok na ho yan sa budget niyo? Itong nine hundred?
Hindi pa ho nakapasok. May sulat po ang D B M kamakailan. Kailangan na naman daw po ng pirma ng Secretary of Justice. Kaya po, minsan malungkot, eh, nagdemanda nga po kami sa retirement.
Oh.
Kaya lang na kami nabayaran. Dahil nag-object po ang, retire, ang Justice, Department of Justice noon. Talagang kailangan po talaga ng suporta ng P A O. Sana bago po ako mag-retire sa P A O, eh, ma-, matupad na yung legacy ko. Bagaman yung building, sir, tulungan niyo po kami matapos din sana.
Ah, oo nga.
Salamat po.
At uh, marami kayong nabibigyan ng serbisyo. Nakita ko dito in two thousand twenty-four, uh, fifteen million ang nabigyan niyo ng uh, tulong. Uh, napakalaki yon na, uh, na suporta na binibigay ninyo sa ating mga poor constituents, mga indigent constituents. Pero nakita ko rin ang laki ng jump noong two thousand twenty-three, twelve point five, tapos noong two thousand twenty-four, fifteen. Uh, bakit po lumaki ang kliyente ho natin? Almost uh, two point five million ang itinaas in just one year.
Uh, una po sa lahat, with your permission, sinama po tayo ng ating First Lady, uh, Louise Araneta Marcos, sa kanyang Love for All program sa mga malalayong baybayin, kagubatan at mga probinsya. At sinama rin po tayo sa O F W Caravan ng D M W at ng O W A. At meron din po tayong uh, social media na ginagamit, F B program ng P A O at ng inyong lingkod, na meron na pong one point six three million followers. At uh, dumami po yan mula po nung pandemya na walang access sa mga opisina. Nagbukas po kami ng aming mga uh, messenger, Viber, at binigyan din natin ng tigli limandaang piso bawat abogado para sa cellphone, para matext nila ang kanilang mga kliyente at matext din sila. So sinamantala po natin ang pagkakataon na bukas ang Twitter, ang Viber, WhatsApp, lahat po ng forms, pati YouTube, TikTok, Messenger, para po ang ating maralitang Pilipino may tatakbuhan kung sakali. At nagpapasalamat din po ako, bagaman kapatid niyo po yung ating mayor sa Valenzuela, sinamahan po niya ako sa pagdalaw sa mga kulungan.
Uh, meron din tayo sa Valenzuela kasi meron kaming programa doon na uh, with the I B P, na may partnership kami with I P P na tinitignan yung mga kaso ng mga P D L, mga persons deprived of liberty. Kung mga iba ay lumampas na doon sa sentensya nila, matulungan sa courts para makawala na. Kasi iba, meron kaming mga na-encounter, taon na, two years, three years, nalampas sa sentensya, nandun pa sa loob. So, um, ano na, uh, clog na yung ating uh, kulungan, tapos kawawa pa yung tao dahil lampas-lampas na yung kanyang sis- sentensya.
Maganda po yung ginawa nyo dahil nga kokonti na po ang ano, inmate sa Valenzuela.
Mm-mm.
Halos buwan-buwan, napakarami pong napapalaya at yung ating D P A, si Attorney Kuong, ay napakaganda po ng pakikipag-ugnayan sa Office of the Mayor. At talagang su-, full support naman ang Office of the Mayor sa P A O dahil sa batas po natin na inyong ginawa noon ay pwede pong tumulong ang local government unit sa pangailangan ng P A O. Mandated naman po sa batas.
Thank you, thank you for that, um, Chief. Um, nakita ko na ang ideal, uh, based on our notes, ah, and uh, correct me if I'm wrong, but ang ideal number of lawyers ng P A O based on the clients is three thousand six hundred. Tama po ba? Pero ngayon meron tayong two thousand six hundred eighty-one. So a deficiency of uh, almost a thousand lawyers. Tama po ba? Based on the based on data?
Opo, kasi ang ating mga piskal po ay one court, two prosecutors. Ang P A O po nasa ano ay isang court, isang P A O. Pang criminal case lang po yon. Pero po paano yung labor cases natin para sa mga obrero? Paano rin po yung ating mga counterpart ng Solicitor General sa mga apila? Paano naman po yung mga attend sa mga preliminary investigation at mga quasi-judicial cases ng maralitang Pilipino? Kaya ang bawat P A O po ay talagang overwork. Halos every quarter may lumaalis po, nagpipiskal, nagja-judge, napakalakas ng turnover.
Mm.
Kaya alang nangyari po kay P A O Chief, kundi maging teacher na lang ng mga bagong pasa para po maging epektibo sila. Pero pag naka five years, ayun, judge na, piskal na. At may mga justices na rin po sa Korte Suprema na galing sa P A O, sa C A, sa Sandigan. At talagang okay lang po yon dahil magandang source po ang P A O ng well-trained lawyer saka sanay na talagang honest at hindi tumatanggap ng bayad sa kliyente.
I, I think sa mga abogado magandang training ground ang P A O eh, dahil talagang gra- ito liter- literally grassroots, no? At uh, yung pinaka mahirap natin mga kababayan ang tinutulungan nila. Lalo na yung mga kababayan natin na marami siguro iba no read no write, yung iba hindi rin naintindihan ng batas, no? Uh, dahil komplikado yung batas. So magandang training ground na meron silang ganitong connection sa mga kababayan natin para alam nila yung realities on the ground. Ano ba yung talagang nararamdaman ng mga ordinaryong kababayan natin. Kaya uh, ako rin, uh, alam ko, ma- ma- even nung mayor ako, mataas ang turnover papuntang P A O, ah.
Uh, which ako, ay, sa, para sa akin, okay yun dahil sabi ko, it's good, it's a good training ground. Pag gusto niyo pang umakyat to maging judge, justice, at least na uh, naranasan niyo yung pinaka grassroots uh, ng law profession.
Nag, nag-aalala lang po ako baka mag-alisan yung magagaling. Kaya inilalaban po namin ang karapatan ng mga senior na dapat sana kapantay ng sweldo ng mga ka- counterpart namin sa prosecution. Kasi may demoralization po yung mga regional ko, regional public attorney sa regional prosecutor, mas napataas pala ang kanilang ranggo bagaman sa batas sa PAO Law R A nine four zero six ay pantay dapat. Kaya may request po kami sa D B M na pagpantayin na ayon sa batas, pero nirefer po sa D O J, hanggang ngayon po nasa D O J pa, ilang taon na. Malamang baka kayo po ang makatulong sa amin sa parity at kung anong benepisyo ng mga piskal, yun din sa P A O. Dahil paano po kung wala na yung mga senior na magagaling?
Mm.
Maiwan na lang bagong pasa sa bar. Kawawa rin po yung maralitang Pilipino kung puro bagong abogado na lang po ang uugit dito sa ating opisina.
So ang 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 uh, ang uh, inyong uh, uh, request is ma- yung mga senior positions ipareha sa fiscal positions.
Opo, kasi yun po nasa batas eh.
Mm.
Ang sabi doon ay same privileges, retirement, rank, salaries. Pero ang nangyari po ay uh, parang doon sa naging implementing rules ni Secretary, yung pong nagpakamatay, Secretary Andaya, ay mas nataas pa rin yung mga prosecutor eh.
Mm.
Ako po walang problema dahil twenty oh four, nung pinatigil natin ang pagbitay ni President Gloria, ay na-promote po ako sa cabinet rank. Kaya ako po ay nasa thirty-one na. So paano naman po yung hahalili sa akin, mananatiling thirty, manana-, yung mga, mga deputy twenty-nine. So napag-iwanan po ng Department of Justice ng NAPROS. Pero yan po ay tinalakay na rin sa mga committee hearing na sana po ay mapagbigyan na ng D B M dahil ang gusto ng D B M, may opinion pa ng D O J. Sabi ko may batas na eh, bakit kailangan pa ng opinion? At kami po ay independent and autonomous na sa D O J sangayon sa Republic Act nine four zero six. Kaya ang kailangan lang daw po pirma ng Secretary of Justice.
And then after that, uh, may corresponding budget, no? Kasi adjustment pataas yan eh.
Opo, ang sabi ko kahit ano, prospective na lang dahil nagtitipid po tayo, payag po yung mga senior, kahit hindi retro ng twenty ten pa, kahit prospective, kahit ngayong buwan na to, sa susunod na buwan, pumapayag po kami.
Mag magkano po yung adjustment? Do you have any computation?
Bali, one salary grade lang po.
Kahit, kahit roughly lang, magkano ang adjustment?
Ba, ang, pagkano ba yun?
Do you have any uh, idea?
Bali, seventeen po yung regional directors natin, and then ang assistant regional ay nasa twenty-one, tsaka yung deputy.
Okay.
At kung may papalit po sa akin, eh, thirties, magiging thirty lang, step eight, kasi ayaw pumayag ng D O J, nakapantay ng D O J secretary ang magiging ranggo po.
Itong one adjustment up is pantay na with fiscal.
Opo, opo.
Ah, okay. Hindi, hindi naman, hindi naman pala ganun kalakihan na.
Hindi po, kasi yun lang mas matataas. Kasi yung mga mabababa, mga bago lang lawyer din ho yun. Kasi nag-aalisan.
Oo, correct, correct. Sige.
Kaya nakikiusap po kay Secretary Mina na sana wag na. Kasi nung araw po, kung nabalitaan nyo sa media, yung retirement namin ayaw bayaran. Nagkaso pa po kami sa court at mawalang galang sa D B M. Natalo, natalo po ang D B M ng P A O. At kumampi po ang Solgen sa P A O.
Kaya po ayaw naman naming magkaso dahil ang advice po sa akin ng palasyo ay huwag magkakaso, makiusap ng makiusap. Pero ilang taon na rin po kaming nakikiusap.
Uh, submit nyo na lang sa amin, uh, Chief, kung magkano yung magiging uh, budgetary impact. Uh, but I would assume uh, uh, na kailangan muna ito ng approval ng D B M. Once na-approve ng D B M, then ilalagay na sa uh, budget.
Opo, kahit prospective po, payag kaming lahat.
Sige po, sige po.
Maitama lang po yung hindi naitama.
Well, ko- ako nga, sabi ko nga, ko- dahil um, uh, nagbibigay kayo serbisyo to fifteen million, ang dami ah, fifteen million poor constituents to.
Opo. Opo, sabi nga ng iba, kaya, kaya na po namin maghalal ng isang senador eh.
Napakalaking bagay ito eh.
Dahil sa dami po ng kliyente.
<laughs> Ang dami.
Totoo naman po.
Nagul- nag- actually, nagulat ako nung nakita ko.
Dahil binoto po kayo lahat ng kliyente namin, kaya po kayo naging senador.
Oo. <laughs> Thank you, thank you.
Opo, totoo po yan. Dahil idolo ko po ang mga Gatchalian.
<laughs>
Lahing Intsik din ako eh. <laughs>
Hindi, pero uh, Chief, uh, dapat maintindihan ng mga kababayan natin, itong mga poor constituents natin, ito yung hirap sa justice, di ba? Dahil una-una, hindi nga nila naiintindihan. May, may, complicated ang laws natin eh. Pangalawa, mahal kumuha ng mga private na abogado. Ang P A O ngayon ang nagbibigay ng uh, serbisyo sa kanila, no? And I understand also, nakita ko sa datos, correct me if I'm wrong, ha, based to sa research namin, ang um, ang success rate ng kaso ng P A O is eighty-one percent. Tama po ba?
Ah, parang last year ho yan.
Last year, two thousand twenty-four, tama?
Mas, mas mataas ho ngayon. Kasi sir, yung mapalaya mo lang, mapababa sentensya, panalo na tayo dun eh.
Mm.
Lalo yung acquittal. At saka sir, yung death penalty na ipanalo natin. Nakalaya na po yung dalawang bibitayin nun. At binigyan ko po ng trabaho yung isa. Eh, yung po, thumb mark lang, no read, no write yun.
Mm.
Si Roberto Lara.
Ah.
Empleyado na na po ng P A O ngayon sa Bacolod.
Wow, okay ah.
Gwardiya siya dun. Opo.
So, uh, anong success rate? Kasi ito twenty twenty-four eh.
Ano, ano po itong twenty twenty-five per semester, eighty-five point zero four. Per semester po yan. Nung pong twenty twenty-four, eighty-three point six three percent.
Yeah. So, kung ang uh, uh, para sa akin, anything above eighty percent is already an accomplishment dahil sa, sa laki ng, sa, sa dami ng hinahawakan nyo, naintindihan ko rin, almost, tama po ba? Almost six hundred thousand cases ang hawak ng P A O every
Per lawyer po.
per lawyer
Ay, hindi, all, all lawyers po. Eight, nung nakaraang taon po, eight hundred forty-seven thousand three hundred seventeen ang kaso namin.
ang kaso na hinawakan ninyo.
Lahat na yun, pati labor, pati quasi-judicial.
Oo.
Ngayon po, kalahating taon pa lang, six hundred sixty-seven na thousand.
And then yung and then ang success rate on the average lang ah, kung eight hundred thousand a year, ang success rate is eighty-five percent more or less ah.
Ang average, opo, opo.
Oo.
Tsaka marami po tayo napapalaya ngayon, sir. Dahil naipabalik na po ang good conduct time allowance sa bisa ng kautusan ng Korte Suprema. Pati po yung plea bargaining sa mga, mga Drug cases, nagpetisyon po ang P A O sa Estepona case, eh naipanalo po ng P A O, kaya po may plea bargaining na sa mga, lalo sa mga petty drug cases lamang, isang hitit o napasama lang sa barkada, nakakalabas na po ang mga kawawa nating dapat lang iparehab.
I'll go to yung operations natin. Isang P A O lawyer, ilang kaso ang hawak?
Ang isang P A O lawyer po ng isang taon, three hundred seventeen cases.
three hundred. Dami ah.
Kaya pag natuto po, umaalis na talaga, hindi na mapigil eh. Kasi sabi nila, lilipat sila sa ginhawa naman, matagal na kami nagtiis.
So araw-araw may kaso siya. Di ba?
Opo, sa isang kalendar, twenty to forty cases po nakaset.
Halos araw-araw may kaso siya. Correct, correct. Oo.
Opo, at saka hindi pwedeng postponement, bawal sa amin yun.
Hmm.
Ayaw ko nun. Dahil gusto ko, laging ready. Kaya nag-overtime pa ho sila.
Uh,
At ang P A O may twenty-four seven hotline. Ayan, Saturday, Sunday, may duty po. May inquest kami hanggang hating gabi. At kahit sino po, kahit taxpayer, pag walang private lawyer, pwede kaming tawagin at napapalabas po.
oh, nakita ko nga dito, all uh, two thousand six hundred eighty-one P A O lawyers are required to render twenty-four seven inquest and urgent legal assistance.
Opo.
So wala talagang tulugan.
Wala akong tulugan madalas. Lalo nung tanimbala nung araw, limang buwan ho kami walang tulog.
Hirap pala na.
No, buti na wala na ho yun.
Dito po, mas madali pala trabaho natin dito, <laughs> Ray, si Secretary Ray.
Opo, kaya talagang kailangan po ng suporta ng ating mga, mga legislators, ang P A O.
<laughs>
Kawawa no, pag alis ko po, sana may mga magpapatuloy pa rin ang ating advocacy.
Uh, so that, that's why nag-submit kayo ng proposal for nine hundred eighty-five positions, tama ba?
Opo, opo.
Okay. And that's for twenty twenty-six.
Pwede po sa twenty twenty-six. Opo.
Naka, nakapasok na ho yan sa budget niyo? Itong nine hundred?
Hindi pa ho nakapasok. May sulat po ang D B M kamakailan. Kailangan na naman daw po ng pirma ng Secretary of Justice.
Mm.
Kaya po, minsan malungkot, eh, nagdemanda nga po kami sa retirement.
Uh,
Kaya lang na kami nabayaran dahil nag-object po ang, retire, ang Justice, Department of Justice noon. Ewan ko po kung anong gusto ng mga taga-legal nila. Kasi malamang may law sila, hindi pa rin po na-approve hanggang ngayon yung state council natin na iwan.
and then meron kayong, I think may, meron kayong for twenty twenty-six, ang proposal niyo is five hundred lawyers, tama?
Tama po.
So yun ang uh, para, para naman mapababa yung workload na one is to three hundred cases.
Opo, talaga kawawa po yung mga P A O, lalo po yung mga P W D na mga P A O. Sa Sagada, ano yung paano isa, yung talagang hirap na hirap, umakyat doon sa opisina, sa, sa court. Talagang kailangan po talaga ng suporta ng P A O. Sana bago po ako mag-retire sa P A O, eh, ma-, matupad na yung legacy ko. Bagaman yung building, sir, tulungan niyo po kaming matapos din sana.